Magandang umaga, idol. May papanood ako sa inyo. Magaling si Tatang magkwinta, magkwento. Hindi pala sila magaling. Basta mga matatanda, ang daming alam. Matatawa kayo din eh. Umpisa natin.
Alam niyo mga kaibigan, yung katulad ng kung tawagin sa English ay mga snake, mga ahas.
Ah, ahas, oh.
Baka hindi kayo maniwala, puputol ako ng kawayan.
Oh.
Ay ngayon, nung tatagayin ko yung kawayan, ay kita ko yung ahas, ang laki, ganito oh. Ang haba siguro may isang dipa.
Hmm.
Ay makakato sa paa ko. Ay sabi ko, Diyos ko po, ay ahas ito ah. Pag pinutol ko itong kawayang ito, tiyak na matuktok doon sa paa ko ito.
Oh, matik yun.
Ang, oh, ang ginawa ko pare Rex ay kwan. Kunyari atagayin ko yung kawayan, bigla akong tumakbo. Naku, nagkabulan na kami. Ang turi pala sa damuhan yan. Ay sabi ko, Diyos ko po, paglilingos ko, sabi ko, ah, nandito naman sa huli ah. Paspas ako. Ang ginawa ko pare Rex, nag nagayoy ako. Yan, sa sayoy na akong tumakbo. Sabi ko, putang ahas ka. Baka hindi ka maniwala pare Rex, meron triangle doon sa amin, kung tawagin, may panlok doon, malaki.
Triangle na yun.
Triangle. Ang tinakbo ko siguro may limang kilometro, habulan kami sa highway.
Ang layo, ang layo, no?
O, habulan kami sa highway.
<laughs> Oh.
Ay nako, sa pagod ko pare Rex, dumapa na ako doon sa tapat ng triangle namin.
Mm.
Sabi ko yun lang, ahas ka, kumagat ka na, talagang hindi ko na kayang tumakbo.
Oh.
Ay sabi ng mga tao, pare, inahabol siya ng buhay ko ng ahas oh. Ay sabi pare, sobrang pagod ko na, pabayaan na ng kumagat yan, hindi ko na kayang tumakbo.
Oh.
Ay sabi ng mga tao, alam mo yung hindi na makakakagat ari. Bakit? Naku, tiningnan ko. Ay yung ahas sa isang dipa, ganyan na lang natira. Ubos yung katawan ko sa katatakbo sa highway. Nata oo, natalupan na. Natalupan.
Ay, putang ina nga.
Akaputol. Akaputol lang natira, akaputol. Awa, kung makakagat pa yun. Awa. Yan ang sabi ko sa inyo ay.
Alam.
One hour later.
Oo.
Uh,
Alam niyo mga kaibigan, sabi nung, sa,
Lalo ko yan sa bao yun, oh. Ulo ko, lalo ko sa bao yun, oh. Bukas na bukas, oh.
tayo na, ay, ay, mga punit na agad.
tinanong ko yung,
Dat binidyo mo. Mm. Oh, si Tio, Tio.
tinanong ko yung barkada ko mga kaibigan.
Mm.
Sabi, pare, saan ka galing? Alimbuyog, sa Berdian. Anong kinain mo ron? Yung bagang hermone.
Baka daw nang ingay.
Ano yung hermone? Yung baga alimbuyog may butas-butas.
Wait lang, baka sabihin ko lang respeto kay
Ayun pala yung makaroni. Ay, ina, hindi alam ang pangalan. Ano, anong hirap magkwento ng garining hindi malanak kinig. Hey, madam.
At least ako sa building, kilala kita eh.
Tinining, happy birthday. Wala ba kapulutan dyan? Aray.
Mm, Tio.
Sabi nung mag-ama, tatay tayo doon sa tabing dagat at tayo maligo.
Labingot?
Hindi.
Labingot. Mm. Malak, ma...
Ay di ngayon nandun na yung mag-ama sa tabing
Wala yan. Okay yan. Matigas to yan.
Parang ako.
dagat.
Oh, lakas ah. Kano to? Oh, sige, Tiyo. Kwento lang, kwento.
Gusto ko pa dyan yan?
Yung mag-ama ay nandun na sa tabing dagat.
Gusto ko pa dyan?
Ay tumalon ngayon yung anak.
Meron daw kayo, pinsan. Ikaw, pili tayo.
Pagtalo sa dagat na ganyan ay paglutang ay may tangay na kalamay dampa.
Pinsan, meron pa isa? Eh, Stuart, meron pa yung Yusuf ngayon? Isa, isa.
Kaya mo na. Yeah.
Mabili tayo.
May tangay na kalamay.
Di, Tiyo, kwento ko lang, ha?
Tumalon sa dagat yung anak at nagligo ay mga lasing.
Ah. Di tapos yung kwento eh. Bakit sa mga bata dyan?
Ay paglutang nung ama, ay, paglutang nung anak ay may tangay na kalamay dampa.
Kalamitan pa, no?
Oo, ay sabi nung ama, tutoy, saan galing yan?
Hmm.
Ay di naman di tatay sa ilalim ng dagat ay berti yan.
Hmm. <laughs>
Ah, ay sabi nung ama, umabot pa kaya ako.
Hmm.
Ay sobra-sobra pa tatay.
Hmm.
Naku, tumalon yung ama. Ay tatay, na ano yung mukha mo? Ay sabi nung anak, pam, sabi nung ama, pambira kang bata kay. Hindi mo nasabi yung mga lasing na pala yung nandun sa ilalim. <laughs> Pinagsusuntok man din yung mukha ko.
Suntok ka na, buta, suntok ka na.
Ay doon lumapak sa batuhan.
Siyempre, dami, ano?
Ang daming bato. Doon pumatak yung mukha, ang daming bukol.
Ano? Napatawa ba kayo? Ang daming alam ni Tatang. Galing ah, magaling. Basta nga naman mga matatanda, maraming mga kwentong mga kalokohan. Maraming salamat sa inyo at yun lang. Good morning ulit.